Morning mga boss, no? Ah, nasiraan tayo kahapon. At ito po yung naging sira niya. Bubuksan natin siya ngayon. Ayan, tingnan natin. Ito guys yung naging cause ng sira, no? Nawala yung timing chain. Ngayon, bubuksan natin yan. Pero hindi natin yan mailalabas pag hindi natin tatanggalin itong makina sa kaha niya. Kasi sobrang busog sa makina guys. Abangan nyo guys. Bababa ko muna to. Tapos papakita ko sa inyo kung paano natin siya ayusin. Uh, let's go guys. Mga boss, ano? Uh, ibaba na natin yung makina. Makina natin. Uh, check natin ngayon yan. Kung nasa na ba yung ating timing chain. Yan. Euro one eighty-six guys. Yan. Tanggal na natin sa ating uh, uh, tawag nito, dyan sa batalya, kasi hindi natin mahuhugot yung head at saka yung block na hindi natin tatanggalin doon. Kaya let's go guys, bubuksan na natin yan. Hello guys, no? Ah, iba-vlog natin to ngayon, no? Para malaman natin yung ano nga bang pinagkaiba ng makina nung barako sa makina nito. Kasi Euro one eighty-six to, tapos uh, kinukumpara siya dun sa Barako one seventy-five guys, kung naaalala nyo nung bagong labas to. Tingnan natin yung pagkakaiba ng laman niya. Bubuklatin natin to hanggang dito sa block. Let's go guys. Nabuksan na natin yung sa timing gear niya. Ayan, uh, unlike sa Barako guys, meron siya ditong yung pang-release ng compression na tinatawag. Tapos, pag binuksan mo to, ito yung tatambad sa'yo guys. Ayan, nasa ng rocker arm? <laughs> Nawala yung rocker arm guys. Na ito. Nakakabit sa cover niya guys. Yan. Ito yung design ng rocker arm niya. Nasa takip, nasa cover. No. Ibang iba sa barako guys. Yan. Hindi sila magkapareho. Diba? Kaya pala ganun kabusog yung makina nito. Kasi yung cover niya nandun. Hindi natin to matatanggal, tong cover na to, nang hindi natin tatanggalin dun sa kanyang batalya. No? Tara, tignan pa natin yung loob niya kung ano pa yung makikita natin. Yan.
Ito po yung kanyang ano, ah, cams, no? Yan. Ang laki. Ang laki guys. Shout out sa Euro Motors. Yan. Baklasin natin to. Meron siyang alin dito. Kalasin natin yung alin dito para mabuksan natin. Ah, napakabigat. Brand new to guys ha. Makina na to. Buksan lang natin. Ay, kita na natin kung anong laman itong one eighty-six. Ngayon lang tayo nagbukas nito guys. Yan, tingnan natin ang laman. Haba ng tornilyo niya oh. The moment of truth. The moment of truth guys. Buksan natin to. Yan. Oh. Wow. Hmm. Ito yung timing guide niya. Timing guide niya guys. Matigas. Yan. Oh, timing guide niya guys. Diba? Sobrang laki ng kanyang block. Wala na ba tornilyo dyan? Ito guys, ito. Laki. Oh. Laki ng piston niya. Yan. Ito yung kanyang tensioner. Yan, tensioner niya. Tingnan natin yung loob. Let's go. Kalasin natin yung block. Natin itong block. Buklat natin guys. Tingnan natin kung anong laman. Ah, tigas. Yun. Oh. Diba? Lubog na lubog yung kanyang piston. Ano?
Guys. Hindi ko alam kung oh. Grabe guys, oh. Ang laki ng ano. Ang laki ng kanyang sigunyal. Laki ng sigunyal. Laki ng sigunyal, oh. Oh. Tsaka ito yung block niya. Yan. Tingnan natin yung block. Ang laki. Laki ng block. Meron siya nakalagay dito na one eighty-six centimeter. Yan. one eighty-six guys. Ang laki, no? Ganyan pala ang block niya. Oh, pinahulog. Tapos yung kanyang rocker arm nakadikit sa cover. Ito. Kakaiba. Ano? Ang galing. Okay, kailangan natin buksan tong siding. Itong side na to. Kasi yung kanyang kadena ay nawala. Ayun, naipon pala dun. Tingnan natin kung makakalas natin. Nakikita nyo ba? Kita ba dito? Lagyan natin ng flash. Kita ba dito? Ayun yung rocker, yung kanyang kadena guys. So ito. Ito. Oh. Ito yung kadena niya. Uy. Wala, naputol nga. Naputulan kasi tayo guys ng ano, kadena. Grabe. Putol. Ito yung nasira nito guys, kaya ako binuksan, no. Naputol yung kanyang ano, timing chain. Grabe, putol. Yan, siguro hanggang dito na lang muna, no? I-update ko na lang kayo pag naayos na natin to. Pero sa lakas ng batak nito guys, wala akong masabi. Garantisado. Yun nga lang, uh, inabot lang tayo ng ganito. Hindi natin akalain na mapuputol to. Hindi naman nasira yung ating barbula. Ayan. Hindi naman siya nasira. Ang laki ng barbula. Hmm. Laki ng bulb niya. Ayan. Thank you guys.